Halos 2 milyong pisong halaga ng shabu ang nakumpiska sa mga operasyon kontra droga sa Rizal. Anim ang arestado, kabilang ang 17 anyos na nahulihan pa umano ng baril. Saksi si EJ Gomez.
Himas rehas ang dalawang binatilyong high school student sa Tanay Rizal dahil sa pagbebenta umano ng illegal na droga. Nadakip ng pulisya sina alias Wendell, 18 anyos, at alias Mark, 17 anyos, sa drug buy-bust operation sa Sampaloc Road, Barangay Plaza Aldea, hapon noong Sabado. Narecover ng pulisya ang isang pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na 200 grams at nagkakahalaga ng 1.36 million pesos. Ang menor de edad na suspect nahulihan pa ng baril at 5 bala.
Since siya ay 15, above 15 but below 18 years old, he will be referred to the local social welfare and development office for assessment, and hindi siya basta ma-exempt, no, sa criminal liability.
Giit naman ng 18 anyos na suspect, nadamay lang siya sa kanyang kaibigan. Aminado naman siyang nagbebenta ng droga.
Sumama lang po ako. Damay lang po. Ilang beses ko po siyang pinigilan pero wala po, sabi niya. Tiwala lang daw. For safety lang po. Baril.
Nakakulong ang suspect sa Tanay Police Custodial Facility. Balik kulungan naman ang 41 anyos na si alias Angko matapos mahuli sa aktong nagbebenta ng ilegal na droga sa Baras, Rizal. Nakumpiska sa sospek ang 25 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 170,000 pesos. Ayon sa pulisya, online ang pagbebenta ng sospek ng droga na kanyang nakukuha sa Morong, Rizal.
Ito po is binabagsak sa area po ng Baras ng mga 12 ng tanghali hanggang 1 ng hapon po. Mabilisan lang po yung transaction nila. Binabagsak lang po, then siya naman po nagdi-distribute dito sa area po namin.
Sa records ng pulisya, dati nang naaresto ang sospek dahil sa droga noong 2017 at nakalaya noong 2020.
Hindi naman po ako nagbebenta. Nautusan lang po. Hindi ko naman po alam na ganun po laman nun.
Laman ng?
Nung pouch. Sa hirap ng buhay, gipit. Pinatulan ko po.
Sa Taytay, timbog sa kanila mismong bahay ang mag-asawang sina alias Raz at alias Toto sa ikinasang operasyon ng PNP sa Barangay Dolores. Abot sa humigit kumulang 30 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 204 pesos ang nasabat.
Kinukuha nila yung kanilang binibentang contraband sa kaya kaibigan nitong lalaki, no, from Santa Ana, Taytay, Rizal, sa floodway. Doon nila kinukuha at dito binabagsak naman sa Dolores.
Itinanggi nilang tulak sila ng ilegal na droga sa lugar.
Hindi po, hindi. Wala nga po akong kilala dyan eh.
Hindi po kami taga dyan eh. Bago lang po kami nangupahan.
Bigla lang kami pinasok. Dinala lang kami sa labas.
35 anyos na lalaki naman ang naaresto sa barangay Pantok, Binangonan, Rizal. Nakuha sa sospek na si alias Ron ang apat na pakete o mahigit 26 grams ng shabu. Abot sa mahigit 181,000 pesos ang halaga ng mga ito.
Ang source niya is galing po ng Taytay. And dun nga yung area of operation is dito lang na-confine sa Binangonan area.
Walang pahayag ang sospek na nakadetain sa custodial facility ng Binangonan Municipal Police Station. Ang anim na arestadong sospek ay mahaharap sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GMA Integrated News, EJ Gomez, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.